Kumusta mga kaibigan? Magandang araw. Ito mga lods, bali bumili ako ng chain maintenance kit para sa aking sniper. Ang binili kong brand mga kaibigan, ito po, KOBY. Bali ito po yung laman niya. May brush. Yan mga kaibigan, tapos ito may cloth. Ito naman po yung chain cleaning agents. Ito po yung gagamitin natin panlinis mga lods. Tapos yung last po, ito po yung chain lube. Ito yung pagkatapos natin linisan, ito po yung gagamitin natin. Hindi po ito mga kaibigan sponsor video, bali binili ko po talaga ito. Hindi po to nag-sponsor kasi wala pa naman talaga mag-sponsor sa atin. <laughs> Hindi pa naman tayo kilala. Kaya ito mga kaibigan mga lods, bali umpisa na po natin na linisan ang ating kadena. Ito mga lods, bali shake nyo po muna itong cleaning agents para ating ilagay po rito sa ating kadena. Pasensya na po kung medyo magulo yung video kasi hawak ko po sa kabila yung aking cellphone. Yun yung ginagamit ko pang video dito po ngayon sa ginagawa ko. Ito mga kaibigan mga lods, kapag may motor tayo, kailangan matuto tayo ng konting mga maintenance sa ating mga motor kasi lahat na lang kung iasa natin sa mga shop, sa mga kasa. Katulad ko talagang halos lahat sa kasa o kaya sa shop ko pinapagawa kasi wala talagang ganong alam dito. <laughs> Ito talagang kailangan ganito ang simpleng gawain eh, kailangan malaman po natin. Maraming mga benepisyo mga kaibigan, mga lods, ang paglalagay o kaya paglilinis ng ating kadena, paggagamit po ng cleaning agents, tapos paglagay po ng chain lube para medyo tumagal po ang ating kadena at mawala po yung mga dumi ng mga oil na ibang nandyan. Kasi kalimitan ginagamit natin dati katulad ko grasa. <laughs> Pero ngayon talagang mayroon na silang panlinis ng kadena, kaya talaga ito na yung gagamitin natin na mas maganda tsaka talagang mas malinis tingnan para mas humaba ang buhay ng ating kadena at malinis din at maganda talaga yung takbo ng ating mga motor. Kaya ako rin mga kaibigan, mga lods, naisipan na linisan to kasi balak kong bumiyahe ng Bicol. Bali magso-solo ride ako ulit pauwi kasi unang-una namimiss ko yung mga magulang ko. <laughs> Kasi may edad na sila kaya kailangan talagang lagi nating dalawin. Tapos may sakit pa, kaya talagang habang buhay pa sila ipadama natin sa kanila yung ating pagmamahal sa kanila. Hindi yung kung kailan wala na sila saka tayo iiyak. Wala nang silbi yun mga lods, mga kaibigan, dahil di na po nila makikita yon, di na po nila malalaman, di na po nila mararamdaman. Dapat ngayon na buhay pa sila, ipadama natin, konting yakap lang sa kanila, eh, malaking bagay na po yun sa kanila, sobrang tuwa na yun. Eto mga lods, mga kaibigan, na bali ginamitan ko na ng Basahan kasi di ko ginamit yung cloth na nandun <laughs> kasi mukhang malinis. <laughs> Ito lang ginamit kong basahan. Talagang nilinisan ko bawat gilid para mas lalong maganda tingnan. Tsaka sobrang linis na tingnan mga lods. Ayan sa baba, nakikita nyo mga lods yung dumi na galing dito sa ating kadena na talagang napakarumi. Sa totoo lang, ngayon ko lang to nalinisan mga lods. <laughs> Kaya talagang napakarumi. Napakaganda pala tingnan kapag malinis yung ating kadena. Hindi lang dahil sa nagkakarwas tayo. Kailangan talaga malinis pa rin para maganda tingnan yung kadena tsaka mas humaba yung buhay. Para mawala yung mga corrosion, yung mga dumi. Punasan po natin ng maayos mga lods para mawala yung lahat ng dumi sa bawat gilid. Hindi lamang dito sa baba, kundi pati sa loob ng kadena. Pati dyan mga lods sa mga gilid. Sa bawat gilid nito ng kadena natin, talagang lahat. Ayan na mga kaibigan, mga lods, oh, nakikita nyo, lumabas na yung pagiging silver niya. <laughs> Hindi katulad kanina, itim po yan lahat, talagang sobrang dumi. Pero ngayon mga lods, oh, nalinisan natin, talaga namang napakaganda tingnan, napakalinis na ng ating kadena. Magandang klase rin yung KOBY. KOBY, baka naman, baka sakaling <laughs> mapansin nyo. Ito mga kaibigan, mga lods, lalagyan na po natin ng chain lube para mas maganda po yung ikot at talagang laro ng ating kadena. Ito yung sa halip na grasa yung gagamitin natin. Ito na po yung gagamitin natin, yung chain lube niya. Kasi dati talagang ginagamit ko rito grasa, kung hindi man langis na pinag-chainsaw oilan. <laughs> Pero napakarumi kasi dumidikit doon yung mga dumi mga lods, mga kaibigan. Kaya talagang dapat kung may pera tayo, may extra tayo, bumili tayo ng ganito ng maintenance kit sa ating kadena para maganda po siya tingnan. At saka mas malinis, tsaka para hindi kapitin ng dumi, para maganda yung takbo ng ating mga motor. Ayan mga lods, oh, yung dumi na galing sa ating kadena, sobrang dumi talaga. Kaya kailangan na lilinisan po natin yung ating kadena lagi para hindi ganyan nakarumi. Para maganda po talaga yung takbo ng ating motor. Yun lang po mga kaibigan, mga lods. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat. Ride safe.